Room tour number two. Hotel number two, nandito tayo sa Genting Highland. Yan yung aking room. Number eighteen. Ganyan lang yan. Tap, tap, tap. Pack. Ito yung inside. Ayan siya. C R niya so far. Pwede na kahit masikip. Tapos, since wala tayo sa city, andito tayo sa Kuala Lumpur, ah, andito tayo sa Genting, sa bundok. Wala silang aircon. Ayan lang yung kwarto. Oh, alone to, ah, wala akong... Kasi, napakalamig dito sa umaga kahit hindi ka ma... Ayan, oh. Ayan yung bundok. Nagfa-fog yan sa umaga. Ayan yung may malaking building. Kaya hindi na nila kailangan ng aircon kasi ang hangin napakalamig. Hindi kamukha sa city na maalinsangan talaga. At saka, ayun lang yung ano, wala akong pang selfie kasi ang mirror nila napakaliit lang. Yan lang yung kanilang bed. Pwede na kasi, ano naman, ang mahalaga yung hindi naman siya malamig. Ay, hindi siya mainit. Tsaka ang na-notice ko pala, iba pala dito. Para akong tanga te, nag-grocery ako. Bawal pala sa kanila yung plastic. Kailangan magbitbit ng ano. Ito lang bag na to. Recycled na to sa kanila. Ang nangyari dito, magkano to? two ringgit. two ringgit thirty-four point four zero ang palitan. Wow. Ah, thirteen point four zero. Nasa twenty-seven din. Ganyan lang. Hindi ko naman kaya bitbitin. Kasi kahit na walking distance lang yung aking tinitirahan. Ah, nakakaano pala. Nakakahiya. Para ako nagnakaw. Para akong shoplifter. Diyos mio, corazon. Ito lang yung aming hinahanap kanina pa to. Bakit ngayon na yun nagpapakita? Kala ko wala lang control yan. Diyos ko, day. Siguro pumasok si kuya dito. Ba yan, may access sila ng kwarto. Ngayon lang yan eh. Kanina wala yan eh.
O, kaya ngayon, ang lesson learned ko ngayong punta dito, bawal pala talaga sa kanila yung mag tapon ka ng pagkain. Kailangan, pag kukuha ka ng pagkain self-service, wala magsisilbi sa'yo yung kaya mong ubusin. Kasi either makulong ka, nagsayang ka ng pagkain, o ipipinalize ka, babayaran mo yung sinayang mo. Kaya ngayon, i-apply ko to sa aking mga kids. Ang gagawin ko, hindi na ako magluluto na marami. Kung sino nagugutom, yun na lang magluto. Kasi, kadalasan talaga sa amin, nagsasayang ng pagkain. Which is hindi naman tama. Kasi nga naman, yung sinayang mo, binabayaran mo rin naman yun. Kaysa naman sa ibili mo ng ibang gamit, tipirin mo na lang. Ito, oh, under siguro ito kay Klook. Ang layo ko sa city, pero okay lang. Since makapag-relax ako dito. Bumili lang naman ako ng ballpen na parami yung binili ko. Hindi nga sa dapat ako namimili ng pasalubong kasi nga titipid tayo. Kaso, hindi naman pwede. Alam naman nilang umalis ako. thirty-four times, okay na.